Hello guys, good evening, good morning, good afternoon. Bali, good afternoon dito sa Bicol. Bali, ito po, matagalan, natatagalan tayo mag-upload dahil uh, busy. Ito naman po, bali meron naman po ako ditong mga uh, vegetable. Ito, uh, paghalu-haluin ko. Para po sa mga native pig, mga reject na kalabasa. Binili ko po ito sa kapitbahay namin. Ito, isang sako. Yan, pwede pang gulayan. Kaso mga maliliit na ito. Tsaka hindi na nabenta. Binenta na lang sa akin para makain. Ito ang lulutuin ko ngayon, kalabasa na may sitaw. Saka halo ko na rin itong sitaw na ito. May sitaw ako dito eh. Oh. Sitaw at saka papaya. Ihalo ko na rin yan. Halo-haluin ko na. Itong aking kuneho. Parang aso. Sunod na sunod. So ito po yung mga mga lulutuin ko ngayon para sa aking mga native pig. Until now po, uh, yung native pig ko, lahat po naglalandi na yung mga gilt ko, kaso hindi sampan yata nung ni Borko, nung native. So hindi ko alam makakuha ako ng is, na hindi pa rin makakuha ng boar na makahiram or ano. Hindi naman kasi siya pwedeng pa-A I pa eh. Bata pa. Saka mailap. Mailap po kasi. Sayang nga yun eh. Tingnan nyo po. Lahat to nag... Ito, yung isang lechon ko rito. Ito. Ito, bali nagkasipon po ito. Bali po may sipon ito, sipon. Nagkasipon siya. Pinaturo ko antibiotics, saka vitamins. At saka pinainom ko siya ng uh, uh, yung uh, oregano na may uh, na may lagundi. Pinalaga ko. Pinainom ko. Hindi na ubos. Pinainom ko siya nung linagang lagundis na may uh, yung tubig niya, nilagyan ko ng dito. Yung isa nito napilay. Up, lima na lang sila lahat. Ito yung mga native ko. Ito yung burko sa labas. Itong hindi ko alam kung buntis tong dalawa na to. Ang lalaki ng tiyan eh. Baka bulati lang. <laughs> Kasi magkasama sila nung burkong maliit. Yung native ko. Kaso di ko naman nakikita. Sinasampan, umaalis eh. Ding dong! Ding dong! Ayan yung burko. Ikaw, kainin mo yung feeds yan. Ayaw mong kainin. Hmm, gusto kasi nito mga nilalaga-laga lang. Ayaw ng purong feeds yan. Gusto nila binlod na may gulay. Ito maputik.
Bali, ang lalaki ng tiyan. Di ko alam kung mabuntis to eh. Kaya nilabas ko na yung si Dingdong eh. Kasi hindi naman nagkakasampay. Yan oh. Ito naman, ang mga pangkatay ko. Bali, yung isa rito, ililitsyon ko sa birthday ng anak ko sa December six. Sila oh. Wala. Lahat naglalandi ah. At ito, naglalandi rin itong isa na to. Ayan. So, ililitsyon ko yung maliit lang. Magang maga, naglalandi. Ito rin, di ko alam kung naglalandi rin itong dalawa na to. Yan po. Bali yon. Naglalandi nga yung mga inahin ko. Ito yung nanay nung aking mga lechon, magti three months na po yun eh. Hindi pa rin ito naglalandi kasi na may infection. Ito yung nanay ng aking native. Ang taba-taba. Siguro mga eighty kilos na ito. Ang taba niya. Naglandi na ito, nakalam-, nakalagpas na naman. Oh, negra, negra. Hmm. Yan po. Hindi ko na pa A I. Hirap kasi mag... Hirap dito. Walang mag-i-A I. Hmm. Yung isa kong inahin. Ito, magaling na to. Oo. Tanggalan ko yung tae niya. Hindi niya naubos. Kasi kagagaling lang po nito. Pero babalik-balikan niya yan. Ito may lagun dito eh. Yung inuman niya. Yan. Buti gumagaling, kumakain na siya. Ito naman aking girl. Seven months. Di, ah, six months. Six months pa lang yan. Magi seven months sa December.
Hindi parang naglalandi. Yan po, oh, kumakain na. Pwede pala sa baboy, may sipon, ubo. Pinainom ko ng lagundi saka may tanim kasi ako dito ng lagundi saka yung uh, ito, itong oregano. Pinala, linaga ko at sinupang ko dun sa soft, yung sa, sa soft drinks. Sinalpak ko sa bunganga niya. Ayan. Gumaling naman or dahil dun sa gamot. O, bali, ito po, tatapusin ko lang itong ginagawa ko. Marami pong salamat sa mga nagsusubscribe, mga nanonood. Medyo boring ng content natin. Ako, sinishare ko lang naman po itong mga idea ko sa mga pakain sa mga native pig. Yan po. So, marami pong salamat at tatapusin ko muna po itong aking ginagawa. See you, uh, see you, see you soon sa next vlog ko. Marami pong salamat. God bless. Thank you so much. Mabuhay.